Nalaman ko na kung sino makakapagturo sa mga pumatay sa nanay ko.
Sasama ako sa ayaw at sa gusto mo. Saan po yung Sitio Elena?
Magandang araw. Putol na po yung kalsada eh.
Kung nagpark yung sakyan niyo, maglakad na lang kayo.
Ba't ikaw yung nandito? Si Mercy. Sagutin mo yung tinatanong ko.
Sabi niya lang, kasama lang niya yung mga volunteers namin. Yun lang.
Pagod na ako. Gusto ko na magpahinga.
Sige. Doon ka na magpahinga. Protektado tayo doon. Para sa ulo mo.
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Hanap ka at sige lang. Bigyan mo ako ng dahilan.
Hanggang dyan ka na lang,
Miguel, please, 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 maawa. Anong oras na?
Umaga na.
Bakit hindi mo ako ginising?
Gigisingin sana kita pero naunahan mo ako.
Halika na, magpatuloy na tayo sa paglalakad.
Tony, gising na! Hinahanap ka ni Judge. Baka daw nakakalimutan mo yung meeting kayo ngayon.
So, Attorney Miguel, kumusta na nga pala yung mga pending cases?
May problema ba?
May problema talaga. Lahat sila nagrereklamo na. Sayang lang daw yung binabayad nila sa atin.
Sabi ko, ibang trabaho.
Ano ibang trabaho? Wala akong pakialam sa iba mong trabaho. Tutukan mo to. Ipanalo mo siya. Patunayan mo sa lahat na totoo. At hindi lang paandar yung mga sinusulat tungkol sa'yo.
Alam na niya kung sino ang hari ng law firm na to.
Nagalit si Judge Balmores sa'yo dahil sa article. So, anong plano mo?
Sisirain natin siya sa social media.
Gagawa ako ng campaign plan laban sa kanya.
Now just make sure kung ano man yung issue na gagawin mo, gamit ang pangalan ng mga Aguirre.
May alam akong purely Balmores matter, ang pagpatay kay Tasing de la Cruz. Pero sa oras na pumutok to, sigurado ako, sirang-sira ang pangalan niya.
Tiyak na hinahanap ka na ni Judge.
Hindi siya ang inaalala ko. Si Miguel.
Ihahatid na kita sa mansyon.
Hindi na, huwag ka na mag-abala.
Baka nandun si Miguel sa tangkapan niya.
Salamat. Maraming salamat, Norman.
Mag-ingat ka palagi, Mercy.
Saan kayo nanggaling?
Padaanin mo ako, Miguel.
Sagutin mo muna yung tanong ko. Saan kayo nanggaling ni Attorney Abra? Saan motel kayo natulog?
Hindi lang ang budhi mo ang bastos, pati yung pag-iisip mo.
Tinatanong kita, Mercy!
Hindi mo ba maintindihan? Wala na tayo, Miguel.
Asawa kita, Mercy, hanggat hindi napapawalang bisa ang kasal natin, naiintindihan mo.
Pues bukas, kakausapin ko yung abogado ko. Magfa-file ako ng annulment para maipawalang bisa yung kasal natin.
At tingin mo talaga papayag akong hiwalayan mo ako? Magiging asawa kita habang buhay, Mercy. Habang buhay.
Wala akong asawang kriminal.
Sabi mo? Ha? Ano sabi mo?
Huwag na huwag mo sasaktan si Mercy.
Isa ka ba? Ano ba nakikailam? Ano?
Miguel, tama na yan!
Ano?
Tama na yan! Tama na!
Awatin na ba namin?
Miguel!
Kung gusto ninyo magpatayan, huwag dito sa pamamahay ko.
Sorry po, Judge.
Mercy, pumasok ka na sa loob. Hinihintay ka na ni Fatima. Kayong dalawa, makakaalis na kayo.
Pasensya na po ulit, Judge. Pinagtanggol ko lang si Mercy.
Umalis ka na kaya?
Miguel, bingin ka ba? Sabi ko umalis ka na. Brando! Ilabas mo na to.
Kaya ko sarili ko.
Ito ang lahat na ebidensya na binigay ni Master sa akin.
Magagamit ko lahat ng yan para sa social media campaign ko laban kay Balmores.
Kailangan na natin mahanap si Atoy Santos sa lalong madaling panahon.
At least, di ba? Alam natin kung saan yung lugar niya.
Nga pala, tulungan tayo ni Mercy sa paghahanap kay Atoy.
So ano to? Kasama na siya ng grupo natin?
Jane, ano bang masama kung tulungan tayo ni Mercy?
Paano kung maling impormasyon yung i-feed niya sa atin? Hindi mo ba naiisip yun? Hindi mo ba naiisip na kahit ilang beses pa umikot yung mundo, si Mercy ay isang Balmores?
Jane. Jane, mag-usap nga tayo.
Mercy, kumusta naman yung immersion mo dun sa community?
Maganda man, Dad. Marami ako natutunan.
Good. So, ibig sabihin ba niyan eh, pumapayag ka ng tumakbo bilang gobernadora?
Hindi mo man lang ba ako tatanungin tungkol sa nangyari sa amin ni Miguel kanina? Bali, wala na ba yung kapakanan ko bilang anak mo?
Alam mo naman, Mercy, kung gaano ka-importante sa negosyo ko ang pamilya Aguirre. Kaya nga hanggat maaari, gusto kong maayos yung pagsasama ninyo.
Oh my God, Dad. Pwede ba? Itigil mo na yung pagbubulag-bulagan mo. Alam mo yung sitwasyon namin ni Miguel. Papel na lang nag-uugnay sa amin dalawa, Dad. Ano bang gusto mo? Mapatay muna niya ako? Bago ka matauhan?
So, Aber, anong gusto mo mangyari?
Pumayag ka na makipaghiwalay ako kay Miguel.
So kung sakasakali, anong magiging kapalit ng pagsira ko sa relasyon ko sa mga Aguirre?
Susundin ko ang gusto mo. Tatakbo ako bilang gobernadora ng Rosario.
Miguel! Where the hell have you been? Gusto tayong kausapin ni Benito.
Tung tungkol saan po?
I have no idea. Look, I know you're mad at him, pero dapat kang kumalma. Okay?
Yes, sir.
Don't do anything stupid. You understand?
Yes, sir.
Let's go.
Mag-usap nga tayo.
Alam ko namang hindi lang si Balmores ang gusto mong balikan eh.
Ang ibig mong sabihin?
Pati si Mercy. Kasi hindi mo matanggap na kasal na siya. Diba? Hindi mo matanggap na may asawa na yung tao. Bakit gustong-gusto mong balikan yung babaeng pilit kang kinalimutan? Ano ang pinakain sa'yo ng babaeng yun? Sabihin mo, pagluluto kita. Kahit araw-araw yun paulamin mo, makalimutan mo lang siya. Hindi mo pa rin gets? Ha? Kung ikaw, Abra, kaya mong tanggapin yung taong anak na mamamatay tao, pas ako hindi. Ano? Hindi mo pa rin gets? Hindi mo pa rin ako maintindihan? Sige, tatapatin na kita. Abra, mahal kita. Noon pa. Kahit nung si Norman ka pa lang, mahal na mahal na kita. Mahal na mahal. Pero hindi mo nakikita yun eh.
Jane! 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 Okay ka na ba, Jane?
Okay na ako. Nalabas ko na eh. Maluwag na sa dibdib.
Alam mo, tol, di mo naman maiiwasan yung nararamdaman ni Jane para sa'yo. Halata mo naman, di ba? Tol, mahal na mahal ka nung kaibigan mo.
So, bati na kayo ni Attorney Abra?
Bahala na siya sa buhay niya.
Tulak ng bibig, kabig ng dibdib, ha? So, paano? Pwede na ba ako?
Eh kung umalis ka kaya dito, kanina ka pa nandyan eh.
Ay, nako! Si Abra, si Jane, ako, pati na si Mercy. Lahat kami, sawi sa pag-ibig.
Ang hirap! Ang hirap! Ang hirap maging pogi! Alam mo, tol, buti nga, ngayon mo lang nararamdaman yan eh. Alam mo ako, sobra, sobrang tagal ko na nararamdaman to. Hirap na hirap na ako maging pogi. Joke lang, ikaw naman, pinapatawa lang kita. Pero maiba ako. Alam mo kung tutusin lang, mas grabe yung binigay sa'yo ni Jane kaysa kay Mercy. Mas grabe yung sakripisyo. Ikaw, mamili ka. Yung babaeng anak ng mamamatay tao? O yung babaeng papatay para sa'yo?
Nay, magkano sa isang taling pechay? Tampo. Sige, kuha ako. Tapos, sili na din.
Ate, may tanong lang po ako. Kilala mo yung lalaki?
Wala. Ate.
Ma'am, hindi. Salamat po. Ate, tatanong lang po. Kilala mo yung lalaki?
Hindi po eh.
Salamat po, ate.
May nakita ba kayo?
Miss, baka sakali lang kilala mo yung lalaki nito?
Ah, hindi ko kilala yan. Ate, ate, yung sukli nga po.
Salamat na lang.
Wala ka yata nakakilala dito.
Tol! Tol!
Atoy! May naghahanap sa'yo doon sa labasan.
Ha? Sino?
Ayun oh.
Ready?
Padre.
Yeah. Judge. Thanks for coming. Have your seats. I called this meeting to discuss matters of great importance concerning both our families.
Uh, Judge, kung tungkol po ito dun sa nangyari sa amin ni Mercy at sa ni Abra, hindi ko pa sinasadya.
Well, unfortunately, it's about Mercy and you, Miguel. I believe it would be best for Mercy's well-being if you just end your marriage.
Um, uh, uh, Judge, okay, alam, alam ko may mga problema kami ni Mercy, pero aayusin ko po yun. Just, just give me a chance. So, don't do this to me. Please.
Uh, uh, Benito, hindi ba masyado mabilis ang decision mo? I mean, have you thought about the consequences of such a decision?
Alam mo, compadre, eh, hindi rin ito madali para sa akin. But I believe this is what's best for both Mercy and Miguel. Pero gusto ko rin na malaman ninyo na hindi ko pa rin sinisira ang pagiging magkapamilya natin sa kabila ng lahat.
Unang-una, sino ba nagbigay sa'yo ng karapatan na wasakin kung, kung anong meron kami ni Mercy? Hindi ka naman hukom. Lalong hindi ka Diyos. Sino nagbigay sa'yo ng karapatan na wasakin kami?
Miguel, calm down. Pag-usapan natin ito naman.
Hindi, sumusobra ka to eh! Ano akala mo, makokontrol mo kami? Mga buhay namin? Hindi kami natatakot sa'yo! Katapusan mo na, Benito.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailap. Di mo pipigilan, di titigilan, tigilan lang.
Sa huling linggo sa Hapon Champion ng T V five.
Atoy! May naghahanap sa'yo doon sa labasan.
Ha? Sino? Mga pre, may naghahanap daw sa akin. Tara, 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 tara! Ops, ops! Saan kayo pupunta? Diyan na lang kayo.
Dad, maraming salamat sa pagpayag mo na maghiwalay kami ni Miguel.
Hindi ko susukuan ang asawa at anak ko. Babawiin ko sila no matter what. At all costs.
Naalala mo yung una tayo nagkakilala? Yung nabanggit ko sa'yo tungkol dun sa mag-ina. Pakiramdam ko na buhay yung anak niya. At siya yung lalaking humahabol sa akin.
Sigurado ka?
Alam ko madalas marami tayong mga bagay na pinagtatalunan. Kahit na ano pa ang mangyari, mananatili tayong pamilya.
Ikaw yung pag-asa ni Ate Mercy?
Cheers!
Buti nagkawisyo si Attorney Judge.
Hindi na nila maibabalik yung kagaya ng dati. Dahil sinuwag na nila ako.
Bagong trabaho. Pangmalakasan yan. Sigurado ako matutuwa ka.
Maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Mabuhay ang ating Freeport at mabuhay tayong lahat!
Isang assassination attempt sa pamamagitan ng pagbaril kay retired Judge Benito Balmores ang naganap ilang minuto lang ang nakakaraan dito sa Rosario City.
Pulse and no B P. Again, clear.